Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Hope you are doing great. Manghingi lang po ako sana ng advice para sa aking kapatid na may utang. Nasa abroad po siya ngayon. Pero nagchat-chat yung pinagkautangan niya na nagbabanta na kaya daw siyang pauwiin kapag nag-take ng legal step sa kanya yung tao. Sabi po sa akin ng aking kapatid, nakapag-down na daw siya ng 90,000 pesos. May balance pa pero hindi niya tinatakbuhan. Kaya nga nagwo-work daw siya sa abroad. Pero minamadali siya na bayaran ang balance at tinatakot siya na magaling daw yung attorney at kaya daw siyang pauwiin dito sa Pilipinas kahit nasa Middle East ang aking kapatid. Please help, attorney. Thank you very much. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang pauwiin ang isang OFW dahil hindi nakabayad sa kanyang utang dito sa Pilipinas? Marami sa ating mga kababayang OFW na para makapagtrabaho sila sa ibang bansa, para makaangat ng buhay, mangungutang sila para sa kanilang mga expenses sa pag-a-apply. Kadalasan ang nagpapautang ay nagpapatong ng malaking interes. Pero dahil sa hangad na makatulong sa kanyang pamilya, tatanggapin na ito ng ating OFW. Sa ating kasabihan, kapit patalim. Paano kung hindi kayang bayaran sa panahon ng usapan? Pwede bang pauwiin ang OFW? Tignan muna natin kung ano ang sabi ng batas tungkol sa utang. Nakasaad sa Bill of Rights ng ating saligang batas ang ating 1987 Constitution, Section 20 ng Bill of Rights, no person shall be imprisoned for debt or non-payment of a poll tax. Walang taong makukulong dahil sa utang at hindi pagbabayad ng poll tax. Maliwanag na ang hindi pagbabayad ng utang ay hindi dahilan para makulong ang isang nagkautang. Ang kaso ng hindi pagbabayad ng utang ay hindi criminal in nature. Ito ay civil in nature.
Pero kung dahil sa utang, nag-issue ka ng cheque na tumalbog, ito ay isang criminal matter. Ito ay nangyayari kapag ang isang tao ay sadyang nag-issue ng cheque bilang kabayaran pero walang sapat na pondo sa kanyang bank account. Ito ay may pagkakulong ng mula 30 days hanggang 1 year o multa na doble ng amount ng cheque pero hindi ito lalagpas ng 200,000 pesos. Balikan natin yung tanong, pwede bang pabalikin, pauwiin ang isang OFW dahil sa hindi niya pagbabayad ng utang dito sa Pilipinas? Base sa ating paliwanag, dahil hindi criminal in nature ang hindi pagbabayad ng utang, ito ay civil matter. Ang maliwanag na sagot ay hindi siya pwedeng pauwiin, hindi siya pwedeng pabalikin dito sa Pilipinas. Maaaring mag-request ng Philippine government na ma-extradite ang isang Filipino citizen sa abroad kung meron siyang ginawang krimen sa Pilipinas. Ang mga batayan o grounds para sa extradition ay karaniwang kinabibilangan ng number one, ang accused ay gumawa ng krimen sa loob ng jurisdiction ng Pilipinas. Pangalawa, ang pagkakasala ay mapaparusahan sa ilalim ng mga batas ng dalawang bansa. Ibig sabihin, ang krimen ay may parusa sa dalawang bansa, ang nagre-request na bansa at ang bansa kung saan matatagpuan ang accused. Kung ang ginawa ay isang krimen dito sa Pilipinas pero hindi naman krimen doon sa bansa kung saan nagtatrabaho ang accused, hindi ito ground, hindi ito dahilan, hindi ito batayan para ma-extradite ang accused. Ang isa pang ground ay ang Pilipinas ay dapat may valid na extradition treaty o extradition agreement sa bansa kung saan nagtrabaho ang accused. Dahil kung walang extradition agreement, walang extradition treaty, hindi pwedeng ma-extradite ang accused. Pero kahit na hindi magreresulta ito ng hindi pagpapauwi sa OFW, dapat na hindi rin iwasan ng OFW ang nagpautang sa kanya. Ang pag-iwas sa pinagkautangan ay lalong magpalala sa sitwasyon, lalong magagalit yung taong pinagkautangan. Mas makakatulong ang pakikipag-usap kaysa pag-iwas. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana mayroon kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!